Ito nga, papatanggal ko to eh.
Alin?
Papaswap ko yun eh.
To?
Oo. Barbie Barbie dyan.
Dapat okay nga yan eh.
Hindi mo na masaswap yan. Bibili ka na ng bago.
Okay yan. Kulay pink.
Yung katulad kay Jake.
Oo.
Ayan, papaswap ko.
Tapos puro stainless. Inangkin mo na, hindi naman sa'yo eh. <laughs> Hindi, ito, ini, uh, Bid, refresh mo na engine nito.
Okay, isang taon ko lang gagamitin eh.
Nahanap na yung original na C R.
Ano ba ginagawa mo dyan, Doc David?
Tingnan ko yung tunog, paano yung tunog? Malalaman ko yung tunog.
Ha? Ang ginagawa mo, Doc Dave?
Pete, nahanap na yung original na C R niya.
Hindi ko alam kung nahanap na eh. Wala si Ate Reden eh.
Tunog kargado, pre. Tunog kargado. Dali, gusto ko marinig yung tunog.
Huwag na, huwag na.
<laughs>
Ron, kay Kuya Rani, Ron.
<laughs> Huwag na. Okay ngayon, dadami mga viewers niyo eh.
Ron, doon kay Kuya Rani, dali. Kuya Rani!
Ano?
Dali, Ron.
Ano bang ginagawa mo nga dyan, Bid?
Tapos wala no. Oo, kuya, bukas na lang.
Ano bang ginagawa mo?
Pinalitan ko ng ano, ng... Ah.
Ang ano? Ah, Doc Dave.
Boss, ano pa gagawin ko, boss?
Hawakan mo nga. Pakisara yung ano ko. Bilisan mo. Baka, baka lumipad yung mga ano eh.
Akin na hawakan ko.
Kaperahan.
Butterfly.
Kaperahan. Dali.
Ano bang ginagawa mo, Doc Dave? Ikwento mo naman.
Hindi ko makakwento sa inyo eh.
Paano ba yung dapat tunog dyan pagka ano?
Wala, tulog pa di bar to. <laughs>
Plok, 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 plok. Bigla mo kasing body bar, pre.
Oo. Oh, tapos, soft drink.
Ngayon na, para meron din ako.
Huwag na, huwag na. Ayoko na patunogin.
<laughs>
Ako na tutunog.
Ako natutunog.
Basta panoorin mo, tatawa ko.
Raider.
Ikaw, ano, ano, ano.
Raider one fifty. Ayoko.
<laughs> Ah, ikaw ano. Hindi mo kaya.
Marinig ko kasi yung... <laughs>
Wong, wong, wong!
Pakita mo kasi yung ano eh. <coughs> Pakita mo na kasi, Bid.
Ikaw, bid, ikaw, paano?
<laughs> Sige na, pare, isa lang.
Paano gusto ko yung klok, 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 klok.
Hindi na.
Klok, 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 eh.
<laughs> Pare, isa na lang, pare.
Huwag na.
Pakita mo lang. I-share mo nga yung mga information ng karburador eh.
Oo, yung mga knowledge, yung mga knowledge mo para malaman kagad nila yung tunog.
Oo. Pa paano ba yun? Oo, dali. <laughs>
Dali. <laughs> Laki na mo.
Pakita mo na. Mahihayin ka naman.
Ayoko, ayoko.
Plok, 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 plok. Pag ano,
Hindi, yung karburador kasi nung ano, nung tropa namin.
Daming ganyan.
pag palyado,
<laughs>
<laughs> huwag mo na tunog. Ito, ito.
Dali na. Dali na. Isa lang.
Ong!
<laughs> Hindi, nasan yung sirang carb?
Pag big five, pare. Ano?
Ayan, ayan. Ayun na pala yung kinakalas na ni Doc Dave. Pagka kailangan nyo po ng mga ano, uh, kung halimbawa po, buo po yung motor nyo, kailangan nyo po ng masira, hanapin nyo na po si Doc Dave.
Siray.
<laughs> Siya pong bahala.
Eh, ibig sabihin, bid, malinis na to, bid.
Hmm. Ba't ano bang ginawa nyo dyan?
Lininis. Papalitan ng ano.
Saan dapat lilidig si dyan?
Yan yung,
Hindi na, nag-
<laughs> Ubos sa sigarilyo.
yan ba yung Galvez?
Carb cleaner yung gamit.
Ang haba ng mukha.
<laughs> Makita mo yung ano, wait, nasaan yung sirang carb?
Parang Bisaya.
Anong problema dyan? Paano mo naman nasabing sira ka agad?
Si Mark Galvez.
Kaagad?
Ayan po.
Nasaan dyan? Turo mo.
Ito po, ito po.
Ano ba dapat itsura niyan?
Bakla yun.
Ito, ano, ano.
Pairam ako.
Hindi ko wala yun.
Oh.
Dapat ganyan po siya.
Para ano, kita nila.
Yung kasama sa biyahe kagabi.
Ayan. Ayan ang diferensya nila.
Oh, yan.
Turo mo. Bon.
Putol. Ito po.
Yung chef daw, sabi niya.
Pakita mo. Yan. Ah, ano yung isa?
Bali, putol na po.
Nasaan yung isa?
Kaibigan Erlen.
Ito po yung isa.
Ayan, putol.
Ito, bali. Oh, putol.
Maba yung mukha.
Sila, ayan, ganyan. Oh. Putol. Buo. Tsaka, shout out po nga pala kay Sir three Osireg No Smile.
Shout out po!
Shout out po Ina from Maganda from Pasig. And kay Boss sa B R T po, sabi ni Sir John Paul Salvadora.
Shout out to!
Sir Monjing, online schooling ulit. Shout out Sir Tony Villanueva, Sir J Blanco. Check carb gagat pag Sir Leonel De Los Santos. Check mo muna yung idle mo kung okay. Barangay four po, pagtanong nyo lang po pag kayo yung nasa S M sa Cantana.
Kala ko may magpapabiyak ng makina.
Tabi ng Petron.
Ito, pinagtitripan lang namin yung motor ng tropa namin.
Wala na. Kulang budget. Okay na nga na, hindi kinapos.
Sira yung carb eh.
Ngongo eh.
Yung buo, sisirain namin.
Yung ayos.
Wow, one, two. One, naka one, two ko ah.
Wala kasi yung magawa eh. Pag wala kaming ginagawa, ganun ginagawa namin, naghanap kami na masisira.
Voice lang.
Hindi pa kontento sa ano to eh, oh. Ilang kinalkal mo, pre? Walo? Hindi ka pa na kontento sa walo?
Maliit lang, mal maliit lang sinahod ni Boss David.
Oh, wag mo na sabihin. Wag mo na sabihin, baka matuwa yung ano.
Humigit kumulang po.
Kinulang pero humigit.
Sa kinulang.
three hundred po linis panggilid. Kasama na po ang grasa, W D forty at kung ano-ano pa.
Mm-hmm.
Shoutout po kay Sir John John, yung first customer namin, A M pa lang.
Sin John John!
Puyat po, puyat po yung mga mekaniko.
Sin John John!
<laughs> Joke lang po. Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo, Sir John John. Small world po. Kilala natin yung mga ano-ano,
Pati ka.
Okay ko yung long nose. Long nose yan.
mga veterano sa Kangkalu.
Long nose, ito, boss.
Boss Amo, Reggie Pangilinan. Shot na pare. Tara na here. Shoutout kay Sir Willie Kubaluyot.
Kumain na ka.
Kaya dyan, Bid.
Hindi ko alam sa tao.
Di mo rin alam.
Sarap yung manok.
Hostya.
Mga paps, anong tawag daw?
Kung masarap, masarap pa rin kung ano, kung dahil sa ano.
Ano, kasi dyan.
Magandang kombi ng bola ng M three, depende po sa pulley.
Sa kalan. Kung galing ka pa sa kalan.
Malulunod kasi yun, mama.
Dahil kung ano nga, kung galing.
Kapag stock pulley po, yung stock lang po na bola rin po ang maganda dyan.
Pero kahit ganyan naman, lutong pa rin eh.
Pagka modified pulley ka, kalkal, stock modified, or kung ano-ano pa, nandun na po yun.
Punta lang kayo dito sa akin.
Depende na po sa mekaniko kung kaya niyong timpla. Merong magagaling sa avocado tulad nila Kambal Works, Gerald Molina. Merong magagaling sa M T R T. Maraming magaling sa iba-ibang brand, marami po, depende po kung kaya nila. Idol, good evening. Magkano package ng C V T cleaning, kalkal, and F I cleaning? Hello Sir Eddie Boy Ayuman, wala po kaming F I cleaning. Uh, tsaka ano po, uh, hindi namin siya nire-recommenda hanggat wala pong problema yung fuel. Pero nandiyan naman si Sir Dada ng Detour. Meron sila, sa tapat lang po ng shop namin.
Tanasis, ang dami mo ng chat dito.
Chat, anak ko yan.
Anak niya yan.
Peter Pan ka.
Puro hi.
Shoutout po from Alaminos, Pangasinan, Sir Yulo J.
Ay, anak mo yun. Naglawak na sa...
Manalang.
Ayun eh, wala nang YouTube eh.
<laughs> Hindi ako si Graso.
Maubos agad sa kanila eh.
Opo, Sir John John.
Ito,
Shout out po kay Sir John John.
Shout out.
John John Masang Ke.
Wala na, ayaw mo bigyan. Ma, bibigay ko kay Barbie ah.
Bali, ano yun lang, papalitan lang.
Di ba inabono mo yung ulo ko three hundred saka two hundred, di five hundred.
Sir Yu, natin masasagot yung katanungan mo hanggat hindi po natin nakikita at
Ah, ibibigay ko kay Barbie pa.
Arawan.
nabubuksan na panggilid mo. Kapag po nilinis po namin yan sa halagang three hundred pesos po, kasama na po ang check-up, C V T cleaning, regreasing
Jetag na ma. Titignan ko kung wala ko pang
Lunes?
at kung ano-ano pa.
online ngayon ng Oppo kasi naka,
Check, check ang gulong ah.
Ganun po kami mag-C V T cleaning dito, hindi lang po
naka, naka ano, na-ban.
Lunes?
lilinisin. I-inform po kayo kung may problema na ba yung ganito, may problema na yung ganyan,
Yung may mga password.
Pudpud na ba to?
malapit na bang palitan yung ganito.
Mahirap i-unlock ngayon.
Pwede pa yan.
Pwede pa yan.
Pero nga kung meron pa sila sa may computer nila na pa-unlock.
Basta may kuha ng mga paligid.
Shoutout po sa Erwin Delin Shop.
Kaya nga. Si Unlock, sabi mo ma, nawala na naman yung lamig ng rep.
Good luck sa business. Kung ano man pong business natin dyan, good luck po sa atin lahat.
Talagang kailangan, kailangan. Hindi, mamaya kukunin ko yun.
Shout out kay Boss Ian, hindi na nakabalik at pasensya na.
Pinabuksan ko na ulit.
Hindi na asikaso nung nakaraan.
Parang nag, ano man, namamatay na.
Estapador.
Kay Sir Richard Allen.
Matagal na. Saka hindi, matagal na kasi. Ayun nga, bibili nga ako rep eh, saka ano, tignan ko nga.
Ah, tara.
Ayoko nga nun, ma, may ano kasi yun, transformer.
Kaya pa ito yung reklamo rin ng customer. Yung isang customer.
Di maganda naman, di maganda yun.
Yung palit ng ano.
Oo.
Ito.
Ay, pumutok, masaksak naman.
Yung sira sa kanya.
Hindi.
Sa likod yan, di ba?
Kaya sabi ko kay Ate Ria, pagtapos ko, kuha ko sa kanya, ano, T V tsaka rep.
Ito lang. Air,
T
Palaw na lang din.
air, airbox siya sa amin.
V na tig sa sais mil, tapos si rep na tig sa siyete mil, di ba? Kaya nga, bali trese, o di bibigay ko yung tatlong libo, di magkano lang kulang.
Shout out.
Kaya nga, pagtapos ko, malapit na ako matapos sa kanya. Tapos, ano ulam niyo, ma? Saan nada, saan, saan nadali si ano? Oo.
Motorcycle parts and accessories, sabi po ni Sir Ezekiel Molina. Shoutout po sa shop nyo. Pagka gusto nyo po ng mga accessories, punta lang po kayo.
Kasi marami po ibig sabihin ng tune-up, sir eh. Marami po ibig sabihin ng tune-up.
Oh, may dumating pa si Sir, si Boss. Ayan, umabol.
Meron po tayong kasi ito yung nasa Tapos yung throttle body
Shoutout po ulit sa, ano, yung ano ni Sir Ezekiel Molina. Anong shop ulit yun?
throttle, meron sir.
Erwin Delin Shop, Thai Parts and Accessories.
Tapos, yung iba, yung
Pati yung mga ilaw-ilaw nag-ayos ko.
ilaw sir, right part.
Wiring ko yun kay ano.
Pwede po tayo kay Peter.
Baka lang, ay baka kaya mo rewiring lang.
Tawag na si Jai. Ano, Jai.
Ano yung tanong ng isa? Throttle position sensor, ano yun?
Tawag mama ka.
Yung T P S? Throttle, throttle position sensor.
Jaira! Bunso! Mama, may motor na!
Ah, yun siya. Yun siya sa, sa fuel injector.
Diba? Baka mamaya.
Yun ang ano, T P S. Parang ganun yun. Yung, yung ba ibig nyo sabihin, sir?
Tulog Papa? Wala na, Papa? Patay na?
God bless din po, Sir Ezekiel.
Patay na, Papa?
Shoutout po kay Sir Polan Maranan.
Oo.
Salamat, Sir Richard Allen.
Papa, nasa si Papa? Asa si Papa?
Comfort room.
Tulog?
Comfort.
Tulog, Papa? Hindi magising?
Lot, paki-charge ka itong phone ko.
Papa. Kain na kayo doon.
Tatapusin na nasa na natin.
Saka si Maika ka.
Doc Dave, testing mo muna.
Tawagin mo si Papa.
Dali na, bago tayo magbabay sa kanila, pakita natin yung special talent mo.
Okay na yan. Okay na yan.
Yung ginagamitan mo na sensor.
Kain ka? Huwag ka kakain, mama, kanin lang ha.
Na.
Eto sir, meron po kami dito, diagnostic tool.
Bawal sa'yo yung chicken ha.
Paano namin malalaman kung kargado ba o ano, o may problema.
Lahi ka to kay Nina.
Ayan po ah, antayin nyo lang po. Kinukon kinukondisyon lang po ni Doc Dave eh.
Hindi na po, hindi na po.
Tulog pa, Papa.
Kinukondisyon lang.
Hindi na po. Hindi ko na po magagawa.
Dali na yung manifold, pakita mo na.
Bukas na gigising yun.
Para makita natin magagawa natin.
Hindi na, hindi na magagawa. Oh, ikaw, ikaw na lang.
Dali na. <laughs>
Tignan mo. Oh, S P O.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Bukas sa twenty-five.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Kain na kayo doon sa Ella, kuha mo ng leeg.
Nasaan si Tita Bogli?
Sa Ella, kuha mo ng leeg. Ikaw kumuha ka ng manok na pinlastic ni Barbie.
Ah, pakita mo na, Doc Dave.
Huwag na yung malaki ka.
Doc Dave.
Ah, si ano? Sagot ko na.
Na, paano mo na? Testing mo na.
Hindi ako marunong.
Oh.
O, kain ka doon, pero huwag ka kain manok ka. Leeg, ano lang, kain lang.
Oh, <laughs> hindi na.
Ayun na kay Tita Barbie.
Ano nga ako eh.
Punta kay Tita Barbie. Huwag mo na dalhin niya magagalit. Magagalit si Rose.
Bukas ng umaga, alas siyete po na umaga. Kita-kita po tayo mga boss.
Yung pinatabi kong tatlo, bigyan mo si Maika isa.
Search nyo lang po, RigsMoto. Ayan, meron pong gate dyan. Pagkagaling kayong kalsada, papasok po kayo dyan. Ayan, yan, papasok po kayo dyan sa gate na yan. Ayan, yung, yung tutumbukin ng ano, nung e-bike.
Oh, madulas ka dyan.
Ayan, yung e-tricycle. Ayan. Ayan po yung palatandaan. Ayan.
Jaira.
Samada rin yan.
Kabit mo na yan, Ron, yung carb.
Binitbit ni Jaira yung bangko mo. <laughs>
Shoutout po sa lahat ng mga taga Carmona, Cavite, kay by Sean Cholo.
Si Airbox, pati pa kalabi.
Umupo ka na nga dito, Rose, nahihilo ko sa'yo. Pupo.
Suma-shoutout po tayo kay ano eh, kay Boss Mark Joseph Acosta, kay Sir John Nicoli. Ah, ito grabe ang haggard ko na, oh. Ah, kay Sir Ralph Soriano, Dieter Motorshop, Sir Dada, paad naman po sa F B. Hmm. By Sir R J Sarmiento. Sir Cuba, solid gawa mo Boss Rick sa click ko kanina. Salamat po Sir Zon J. Na-appreciate nyo po.
Thank you po.
Ah, T P S po Sir Eric Cueva. Actually, honestly, hindi ko naman po masyadong kabisado yan pagdating sa makina kasi more on C V T ako. Pero meron tayong mga specialist naman dito pagdating sa makina. Kasi team po kami. Hindi po ako mag-isa yon. Isang team po kami. So teamwork po yung ano, yung nangyayari sa amin dito kaya maganda yung resulta. Kasi may ma- hindi naman po ako Mister Everything na ano eh, Mister Know It All na alam ko lahat eh. Pagka alam ko lahat baka iba na yon.
Ano yan? Magkakabit ng card.
Sir Joshua Lilies, shoutout po. Ito, kinakabit na po. Nakabit mo na yung carb lot. Ah, ito pa pala.
Especially sa carb. O yan, dahil maraming mga nanonood, to, tulungan nyo ako matuto, sabay-sabay tayo. Oh, ito yung manifold, tama po ba? Shoutout po sa Nueva Ecija kay Sir Jasper Fernandez. Ayos naman, Boss Kenneth. Ito, busy kasi meron siyang nagagamit na motmot eh. Ayan oh. Ah, ito, nabasag lang ho. Basag lang ho yung carb. Eh, merong extra yung tropa, binigay, sponsor. Ayan, pinalitan namin ng carb. Bali, pinalitan nila. <laughs> Ang basag niya nandito po. Ito po, ito po yung basag niya. Ayan. Ito po. Hindi po maganda ang ano, ang hangin. Kahit anong tono ng carb, walang nangyayari. Kaya pinalitan na lang. Eh, may extra naman ng tropa, sakto. Binigay na lang. Ayan, buo na siya. Ayan, ayan na itsura niya. Buo na, Keihin. Ang tatak.
Kita ka ba?
Ito, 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 ito. Pero ewan ko lang, alam ko. Big carb to, lot.
Wala naman ako tinanggal.
Stock carb lang, Keihin.
Kaya naman ako tinanggal dito.
Ayan. Parang throttle body rin to. Kaya lang hindi na, kasi nga dahil wala nang carb, throttle body na yung tawag.
Kabila, sa'yo.
Hmm. Nasaan ang pihitan ng hangin na ito, Bid?
Ilalim niya, no?
Ito, dito.
Sa kaliwa.
Ito, ayan, ito.
Hindi, yung isa pa.
Ito.
Sa kabila.
Hindi, sa ano to eh, sa minor to eh.
Ayan yung alam mo yung suko ng ano.
Ito.
Yan. Oo.
Dito, ito yung timplahan ng hangin. <laughs> Ilang ikot ba to pagka ano?
Tatlo yan.
Ha?
Tatlo.
I-reset mo muna.
Hmm, hindi, naka ano na yan. Naka...
Set na.
Oo.
Hindi, ibig sabihin, bago mo, eh, ano, i-reset mo muna, tapos saka mo iikot. Tapos testing kung okay na. Kailangan walang backfire. Tapos hindi nagloloko ang minor.
Hmm.
Ito yung sa minor naman. Ito, napaka-importante rin na ito.
Maraming salamat, Sir Sancholo. Galing pang Carmona, Cavite. two point five. Pwede na. Sabi ni Boss Mark Joseph Acosta, two point five daw lot pagka hindi masyadong maganda yung timpla ng hangin. Kasi tatlo to eh. Bali tatlo. Three turns ang ginawa niya eh. Mamaya pag di maganda, taray ko yung two point five, Sir Mark Joseph. Gerard Manila. Sir, uh, hindi po natin hinihintay na na masira yung panggilid natin bago tayo magpalit ng panggilid. Uh, kaya po may maintenance na tinatawag para ma-prevent po kagad yung mga future na issue ng inyong motor.
Ito, feed. Feed.
So, bago pa mangyari yon, halimbawa ang belt, bago maputol yan, papalitan mo na, hindi mo hihintay maputol. Sa panggilid po, sa mga puli, hindi mo hihintay masira, mabasag, o kung ano man mangyaring hindi maganda kung halimbawang hindi ka nagpapalit. Kaya po tayo may tinatawag na maintenance. Wala pong motor na pag binili mo, eh, habang buhay mo nang gagamitin na lang. <laughs> Wag, Sir Sancholo. Wag. Mabait tayo.
Be.
Hindi tayo ganun.
Pero hindi ba siya?
Shoutout kay Sir Oliver Narciso
Ito, sa dito sa butas na yan.
ng Camiling Tarlac.
Ito mo sa... Ito.
Punasan natin. Lagyan natin flash.
Ito. Yan. Galing sinusutan. <laughs> Pokpok talaga. <laughs>
Ano bang ginagawa mo?
Yung nilalagay ng tornilyo airbox. Walang tornilyo eh.
Sir Ronding Lasan Cardinho, alam ko pwede pa po yan basta magaling yung machinist na gagawa. Eh, Sir Januel Troso daw, four point five. Ah, pang touring. Salamat, Sir Sancholo. Solid din kayo sa amin, Boss Cholo. Ito, from Catbalogan City. Shoutout po kay Sir Eric Cueva. Kay Sir Jack Jack Castañeda. Wait lang, tutok natin.
O B C, O B C Mototech, Balayan, Batangas. Sabi ni Sir Leyron Atienza. Ka kailangan nyo ng motor technician, Balayan, Batangas. Ilocos Norte pa, si Sir Mok Menin Zaripada. Sir Ricky Fernandez Robles, San Jose, Bulacan. Sir Rivera Rivas Nito. Sorry po, ban po yung pangalan na yun dito. Kalimutan na natin siya, tayo'y maghanap buhay na matiwasay. Peace be with you. Langalil, langalingang, lang, lagangilang Abra Lodi, sabi ni Sir Jack Jack Castañeda. Shoutout po. O C C Mindoro, solid viewers mo ako. Salamat po, Sir Kira Yamato. From Stockton, California.
Yo, man!
<laughs> Oh, man. Calbayog City, Samar. Uy, malapit sa amin yan. No? Nakapunta na ako dyan, Northern Samar. Maganda dyan, fresh ang mga isda. Napakasasarap. Opo, pinalitan lang pong carb, Sir Mark Joseph. Kasi nga, naputol po eh. five po siguro yung brand new niyan kasi nagtaan na si Gunyal. Isang set po ang bilihan, five thousand five hundred pesos daw po. Pagka magpapagawa ka naman po kayo sa amin, siguro abutin mga two five po.
Boss Tabi.
Babalik natin sa dating sigunyal nyo.
Ganda ng ano, forma mo, Boss Tabi ah.
Ayun. Bakit ay?
Sir John Rester Karampatana, Rakal, kahit anong motor po, welcome po kayo dito.
Masyado maliit na yung gamit mo. Masyado na maliit na gamit.
Wala po kaming dinidiscriminate, mapa Rusi, Rakal, or whatever po. Yun nga lang, syempre, don't expect too much, uh, don't expect too much, ano, <laughs>
Ano, okay na? Okay na, okay na. <laughs> Tapos mo lang eh.
Ano ba, Yosi ka ba? Yosi ka ba?
don't expect too much power and performance kasi syempre iba pa talaga pa rin talaga yung ano.
Yosi ka ba?
Malapit na po ako malobot, pag bigla po ako nawala, babayong.
Safe.